Nagkasakitan ang mga residente at mga miyembro ng demolition team sa gitna ng paggiba sa ilang bahay sa Mandaue City, Cebu kahapon. Dalawa ang nasugatan sa gulo. Ipinagpatuloy ang demolisyon ngayong araw. Makibalita tayo live kay Alan Domingo ng GMA Cebu. Alan?
Yes, Maki, pansamantalang itinigil muna ang demolisyon sa kabahayan dito sa Sitio Mahayag sa Barangay Subang Dako sa lungsod ng Mandaue dahil sa pagbuhos ng ulan kani-kanina lamang. Narito ang aking ulat. Hindi pa man dumarating ang mga miyembro ng demolition team, naghanda at nagbarikada na ang mga residente ito ng Sitio Mahayag, Barangay Subang Dako sa lungsod ng Mandaue. Kabilang ang kanilang mga bahay sa mga pinag-iba ng lokal na pamahalaan dahil nasa loob ang mga ito ng 3-meter easement zone o espasyo mula sa creek sa lugar na dapat ay hindi tinitirhan. Nagiging sanhi raw kasi ito ng pagbara sa daluyan ng tubig sa lungsod kaya bumabaha. Pagdating ng demolition team, mga bata at kababaihan ang sumalubong sa kanila. Nag-usap ang magkabilang panig pero wala ring napagkasunduhan. Pansamantalang umatras ang demolition team. Pagbalik nila, may dala na silang truck ng bumbero. Ito na ang sumunod na eksena. Nagpaulan ang mga residente ng mga bato at bote. Gumanti naman ang demolition team. Binumba nila ng tubig ang mga nagbarikada. Nasugatan sa gulo ang mag-inang Remedyo at LP Cabatera. Nasaktan din ang iba pang residente.
Murag dunay ninunot bato ba? Yan na, may pagkaigaw na ko sa akong ulo, wa man may sukol.
Sakit kaayo jud.
Sakit kayo.
Grabe yung sakita.
Grabe jud kayo.
Sa tanang katalagman nga among nagyan kanira yung demolisyon, may pinakasakit.
Iginiit naman ng city government na nagpatupad sila ng maximum tolerance. Itinanggi rin ng mga opisyal ang paratang na ilang residente na wala silang tulong na natanggap.
I'm just following the demolition order. When it comes to the gipangayo nila, those are just false information.
Ayon sa lokal na pamahalaan, namigay sila ng financial assistance para sa mga apektadong pamilya. Naglaan din daw ng relocation site para sa mga residente. Sa huli, napaalis din ang mga ito at natuloy ang pag-iba sa mahigit 150 bahay. Pinalikas na ang mga residente sa relocation site. Ang iba naman, nagpaiwan pa rin sa komunidad. Iginiit ng mga lokal na opisyal na kailangang matanggal ang mga istruktura sa gilid ng Mahiga Creek. Laging umaapaw ang creek na ito tuwing bumubuhos ang malakas na ulan.
Maki, alas 9 ng umaga bukas, nakatakdang ipagpapatuloy ang pag-giba sa kabahayan na nakatayo sa loob ng 3-meter easement zone o mismo sa gilid na nitong Mahiga Creek. Sinisigurado naman ng lokal na pamahalaan ng Mandaue na lahat ng mga istruktura na dito sa 3-meter easement zone ay talagang i-clear nila dahil sa nakaambang peligro, lalo na't naranasan ngayon ang pag-ulan at posibleng pag-apaw ng tubig. Yan ang latest mula dito sa Mandaue City. Alan Domingo, Nagbabalita, Pilipinas.